Mudrongan pano pangaan dikit-dikit pagod.
Damot. Tumos.
Nagtuto niya lakat.
Dami ng mga tumos. Tumos. Yan. Malalaki na yung kanyang tumos.
Parag.
Naggagawa pa ng daanan. <laughs> Masyadong maano na, guba na, guba.
Jadi ito pasagka.
Yan, dito na kami. Tabi po.
Ini lapid ito. Kasi nalumi lapid ito.
Video lang. Tabi-tabi po.
Tigalan yun. Ini lapid ito.
Tabi po. Yung limon. At saka yung lansones. Guyabano. Malalaki na sir. Ayun na naman yung langka. Madamo pa kasi. Tabi po. Tabi-tabi tayo. Ito may mga bunga yung limon pa dito. Man. Pero mo di ko palang. Yan ang puno ng kalamansi. Ang laki na. Tanim ko to. Madaming unggoy dito. Ito taas na ng kalamansi. Pati yung langka. Yung kalamansi may mga bunga pa. Yan yung tabi po. Paakyat. Masyadong daming damo.